November 16, 2023. Ngayon yung interview namin nila boss sa agency. Ito nga at dumating na yung sundo namin, papunta na kami sa agency kung saan gaganapin ang interview. Dito lang din sa agency kung saan ako na-interview noon nila boss, dito sa Las Piñas. Mamaya ilalagay ko yung address dito. Habang papalapit na nga sa agency ay feeling ko ako yung i-interviewin sa kaba ko. Lakas ng kabog ng aking dibdib nung sinabi nung kasama ng driver na Vista Mall na raw. At dumating na nga kami dito. Bago magsimulang interview, nagpalitan na sila ng business card dito. Ito nga pala yung agency ko. Kukomment ko na lang sa baba. Break time na nung time na to. Kumain muna kami ng tanghalian, ganun din yung mga aplikante. Pero bago magsimula yung pangalawang interview, nagbigay muna si boss ng folder. Nakalagay dyan yung profile ng company. Sabi nga ng isang staff dito sa agency, maswerte daw itong mga aplikante dahil bihira lang magbigay ng ganito ang mga employer. Nung nabigyan na lahat, pinapaliwanag na ni ma'am kung ano yung mga nakalagay dyan sa loob ng folder. At pagkatapos nga nito ay nagsimula na kami ulit sa interview para naman sa mga painter. At ito yung lahat silang napili. O di ba ang popogi? Tapos na ang interview at pauwi na nga kami nito. Manghang-mangha si boss sa mga driver dito. Ang gagaling daw. Ang gagaling sumingit.
Hotel na. Tapos din ang interview. Nakakapagod. Ang daming binigay ng agency. Mga pasalubong.
Pagdating nga namin dito sa kakainan ay may nagpe-perform dito. Dito lang pala yan sa may Intramuros. Barbara's Restaurant. Dito ay pwede kang mag-request ng kanta. Magbibigay ka lang ng konti, pampatuwa sa kanila. Iba-ibang lahi din yung nandito. Tuwang-tuwa nga yung boss ko na mapanood niya itong iba't ibang cultural dance ng ating bansa. Ang bilis, di ba? Yo, umaga na!
Parang wala pa ngang 40 hours na nandito ako sa Pilipinas. Alis na naman ulit. So ngayong umaga yung check-out namin. Check-out ko kasama sila boss. Doon na lang kami magkikita sa baba. May almusal kami tapos check-out na nun. Then airport na. So ganun lang kabilis yung bakasyon. <laughs>
Andito na nga kami para mag-almusal at ito yung napili kong pagkain, adobong manok na may steam na gulay tsaka isang pandikoko. Maya-maya dumating na yung sundo namin dito sa hotel at ihahatid na kami sa airport. Manghang-mangha nga dito si boss sa mga tumatawid na tao. Ang bibilis daw, bakit daw sa Japan hindi ko ginagawa yung ganon? <laughs> Kapag check-in na nga kami at naghihintay na lang ng boarding, nandito si boss sa isang tindahan sa airport at bibili daw siya ng pasalubong. At eto, nandito na naman ako sa pinaka nakalulungkot na daanan ng mga OFW.
Group 3 ako kaya nauna na akong sumakay kila boss. At eto, pababa na ako dito sa Tokyo.
Bili muna ako ng pasalubong dito sa mga senpai ko bago yung flight.
Flight papuntang Sapporo. Sabi ni boss, magpaiwan na lang daw ako dito sa Tokyo. At ayan na, ganun lang kabilis. Nandito na naman ako ulit. Kulimlim ngayon, hindi gaanong maganda yung view. Matutulog na ako. Bye-bye!